Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Nobyembre 2024. Base sa Labor Force Survey noong November 2024, iniulat ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Dennis Mapa na mula sa 1.97 milyong Pilipino na walang trabaho noong Oktubre 2024, nabawasan ito ng 303,000, dahilan kaya't bumaba sa 1.66 milyon ka mga Pilipino ang walang trabaho noong November 2024. Mas mababa rin ito pagdating sa year-on-year kung ikukumpara noong November ng nakalipas na taon na nasa 1.83 milyong walang trabaho. Ipinaliwanag ng Philippine Statistics Authority Chief na ang pangunahing nag-ambag sa mas mababang unemployment rate sa nasabing period ay dahil sa pagtaas ng demand noong nakalipas na ber months patungong holiday season. Narito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Philippine Statistics Authority Chief Undersecretary Dennis Mapa.
Of course, as expected, kasi November is kasama na doon sa holiday season, tumaas din yung accommodation and food service activities. Dito tumaas ang may bilang ng may trabaho ng 528,000. Kasama dito yung restaurants and mobile service activities na may dagdag na 310,000 at yung mga short-term accommodation services na may dagdag na 97,000. Ang isa sigurong magandang balita dito sa buwan ng Nobyembre 2024, year on year, tumaas yung ating number of employed workers na naka-classify as wage and salary workers. Kasi yun naman talaga yung parang proxy natin doon sa yung good quality job, ano. Tumaas siya ng 1.11 million year on year. At 950,000 dito ay galing sa private establishments. May dagdag tayo ng mga 231,000 galing naman sa house.
Pagdating naman sa employment rate noong November ay tumaas sa 96.8% o 49.54 milyon ka mga Pilipino ang may trabaho mula sa naitala noong November o October 2024 na 96.1% o 48.16 million Filipinos. Tinukoy naman ng PSA Chief ang mga sektor o industriya na nakitaan ng pagtaas sa employment at sa huling quarter ng 2024.
Dito sa accommodation and food service activities, tumaas siya ng more than half a million, 528,000. At even on the manufacturing side, mayroon tayong pagtaas na more than 200,000 doon sa manufacturing of food products, particularly bakery products. Ang ating usually last quarter, yung tatlong buwan na yan, may mga pagtaas tayo doon sa accommodation services, restaurants, and of course, yung mga key inputs nito like food products.
Pagdating naman sa underemployed o nagtatrabaho sa mga hindi akma sa kanyang kasanayan o napag-aralan ay bumaba din mula sa 16.8 million ka mga Pilipinong underemployed noong October 2024 sa 5.35 million Filipinos underemployed noong November 2024.